Nagluluto ng barya.
Gagi, bakit?
Magpapalaro ako.
Laro yan?
Oo.
<laughs>
Ikaw ulit sponsor niya.
Oo, dali. Saan mo na naman nakita yan?
Napanood ko lang to eh.
Talagang painitin mo yan? Ha? Painitin mo?
Oo. Papaagawin ko sila ng pera.
<laughs>
Mainit na ata to.
Di pa yan.
Painitin pa natin lalo. Pinagtitripan nila ako eh.
Painitin mo. Ano ba yung ano mo? Dapat hindi.
Personalan na to.
<laughs>
Sakitan na to.
Talagang luto-luto yan, ha?
Uy, itim na isa.
Itim na? Tingin. Saan?
Yung piso.
Saan? Oo nga, oh.
Okay na yan.
Dali.
Baka di ko na mapambili yan.
<laughs> Dali. Lipat mo na.
Ba't di ko sinasalang?
Yan, yan. Ganyan, oh. Oh. Dali.
Pera.
Na. Sa lamesa.
Ikaw magsimula.
Andun lang eh. May palaro si Eyo. Ah, ayan oh. Ayan oh. Kita niyo yan?
Pagawan ng pera.
Barya yan.
Lahat-lahat ng palaro niyan. Wala namang ano.
Game? Eh, ano, ikaw,
Paano pa?
Walang mananalo sa atin
kuya.
Kung
dyan.
Mananalo kayo.
sino may maraming makuhang barya, pinaka may maraming makuhang barya sa kanya tong 1.5.
Oh, sino marami mo ang barya?
Lahat ng laro niya, walang nanalo.
Game!
Game! Higagis mo na yan, nak. Diyan.
Wala pa sila eh.
Diyan, dito kayo. Diyan, dito kayo.
Huwag yung barya, yun ang ilaglag mo.
Hindi, yan nga. Kung sino nga maraming makuha ang barya eh.
Kung sino may pinakamaraming makuhang barya, 1, 2, 3!
Oh.
Ano talaga? Nanalo ba kayo? Pinapalaro ko pa talaga.
Daputin niyo na.
Ay! Ayoko. Anak aso. Oh, tao. Oh, oh. Oh, kumapit sa ano. Sobrang init, oh. To, tingnan mo. Oh, oh. Oh. Oh.
Tuloy pa rin.
Ay!
Ay, tuloy, tuloy, sige. Tuloy.
Yung isa na doon. Tinatago niya doon.
Uy, putang ina ko!
Dinadala niya doon.
Ay, tuloy.
Yung talagang biro. Paso-paso na tayo.
Damputin nyo, ano yan?
Nag-iipon. Nag-iipon.
Init, napaso talaga ako.
Sige, sige.
Malamig na ba? <laughs> Hindi madakot eh.
Na.
Yung isa dito nag-iipon.
Sige.
Sige!
Sige, damputin nyo.
Ano, sinamantala niya? Sinamantala niya!
Nadampot nyo na? Nadampot nyo na?
Sinamantala niya! Nakarami na kayo?
Sige. Nakarami na kayo?
Nakarami na ata to.
Nakarami na kayo? Kailangan patayin, patayin. Aray ko.
Para sa pera. Ilan yan?
Patayin.
Ilan? Oy!
Ilan yan?
Bawal yan!
Bawal yan, kuya.
O, ilan sa'yo, kuya?
Ilan sa'yo, kuya? 20.
Uy! Oy!
Ilan sa'yo, de?
Oh? Napaso, talaga paso.
<laughs>
Oh? Ang gabi.
Oh, ilan? Wait lang, game.
Ilan?
Ilan na?
Oh?
Ilan na? Ilan na?
Ilan sa'yo? Ilan sa'yo, de? Ilan yan?
Na, 7 talaga laki ng tuloy ko.
Ang init.
Ikaw, kuya.
Ay, ginagawa.
Kuya, ilan sa'yo? O, ikaw, ilan sa'yo?
Ang dami ah.
Ang dami. O, sa'yo na to.
Tingin ko
<laughs>
May mga 5 ako.
Sige, pasok ko rin kuya.
Hati tayo.
Ano?
Ito, 500. Sa inyo to.
Pasok-pasok si daddy mo tayo.
Ano? Pero ulo. Oh. Dami.
Kawawa.
Okay lang yan, may 1.5 ka naman.
Mahal pa papagamot dito.
Ano yung salon-salo ko eh, pagkakita.
Sa akin, pagdakot ko, ang dami.
Tang ina, sabi ko pa naman, salon-salo ko. Sasaluhin ko agad yan. Pagsalo ko gano'n. Sakit ang puta. Pati nga kamay mo.
10 pa.
Ha? Tarantado si Ego. Nipong ko, no? Nipong ko. Pag tinakpan ko ng kamay ko, gano'n din yung kamay ko. Ang galing ng puti.
Baka hindi yung nasa
Paso siya eh. Hindi. Sobrang paso. Yan o. Pasong-paso oh. Oh. Oh.
<laughs>
Oh.
Oh. Lobo talaga, oh. Lobo. Oh.
Sa akin hindi yung ganito ko mura.
Mga mukhang pera kayo, ah.
Sa'yo, konti. Sa'yo, ito.
Wala ko.
Eh, napapala na mukhang pera.
Ha? Pati nga sa'yo?
Wala akong damage oh.
Wala kang damage? Ako talaga, oh.
Na-damage ka na, wala ka pang pera.
Sino ba malaki?
Damage ka, wala pang pera.
Sinalo niya kasi.
Inigo ko yung sa akin. Nung inigo ko yung sa akin, sakto. Binilang yung kamay ko na ano. Ba?